Ayan, ito po yung aking alagang native mga ka-farmers. Ang aking ipinakain ay hinog na saba dahil naubusan na tayo ng feeds. Tapos may kaunti tayo dito. Pagkatapos niya kumain ng saba, papakain natin ng feeds. Tapos yan yung anak niya. Bali, isa lang yan. Ang inanak lang niya ay tatlo. Isa sa barako, tapos yung isa'y may nakabili, isa'y naiwan. Medyo tipid tayo sa pagkain ngayon at sobrang mahal. Kaya medyo mahina ang katawan nila. Yan, wala na siyang kwan. Wala nang saging, kaya ating ibubuhos na itong feeds. Tubig, bawi na lang sa tubig. Malakas naman siya sa tubig. Pag nakauwi na lang tayo ng bayan, nakapunta ng bayan, saka tayo bibili ng feeds. Medyo malayo kaya dito ang bayan sa amin, ang pamilihan. Ay maputik pa, umulan, hindi makalabas ang sasakyan, ang motor. Native po yan. Sana'y magkandi na siya. Ito po ang view dito sa amin, no? Ayan. Napakaliwalas, probinsya, probinsya po. Kaya ganitong ganito lang ang aming pamumuhay, pagkukupra, pag-alaga ng mga hayop. Yan, kahit walang feeds, malakas yan. Tubig basta may lasang konti. <laughs> Abangan niyo po pala, may paparating akong content na kaabang-abang. Bibiro lang tayo. Thank you.